Atin lang kausapin po si Ginoong Sonny Africa, ang Executive Director po naman ng IBON Foundation. Sir Sonny, thank you for waking up too early. Good morning po.
Ay, magandang umaga. <clears throat> Mas maaga naman kayo magising sa akin, kaya walang ano.
<laughs> Thank you, thank you. So, Sonny, anong take mo dito sa sinasabi ng NEDA na negatively maaapektuhan ang hanggang 140 mil na mga manggagawa ng dahil sa 35 pesos na wage increase sa Metro Manila?
Well, siguro ang reaksyon namin ay parang reaksyon nyo. Parang nakakalungkot na yung mismong NEDA at Economic Planning Agency, parang pinapalabas na pabigat yung manggagawa sa ekonomiya at yung pag-increase ng sahod para sa kagalingan ng kanilang pamilya ay masama, hindi lang para sa ekonomiya, para sa kanila. Kasi mawalan sila ng trabaho. So, <laughs> nahirap iwasan isipin na napakabaluktot ng pag-iisip yon at kaya siguro naiiwan talaga yung mga ordinaryong Pilipino, kung economic managers natin, ganda ng turing sa pagdagdag ng sahod, eh siguro mas makasama pa, I think, para sa ordinaryong manggagawa ganung pag-iisip.
Ako ay nagpapasintabi po sa mga employers, ano po, pero pag-usapan lang po natin to din sa usapin po ng datos, no? Sonny, kayo'y kasama doon sa naging public hearing, di ba, ng Regional Wage Board for NCR dito sa wage increase na ito, di ba?
Yes po, nung I think the other Thursday or Wednesday po.
Okay. Okay, sige. So kasama kayo dito and you also presented facts, no? Dito sa usapin ng ano ba talaga ang dapat na aumento. Pwede bang ilatag mo sa amin para maintindihan natin sa 35 pesos, ang sinasabi niyo ito'y napakaliit at ano ba ang maaaring pagbasehan natin na datos para sabihin na kulang pa ito at hindi totoo na ito'y makakasama nga sa pangkalahatan itong nangyaring wage increase na ito?
Well, sa amin, actually, na pinagmulan namin, ang pinakamalaking punto namin ay yung kakayanan ng mga employer magbigay ng makabuluhang wage hike. Kasi nung kinompute namin dito sa NCR, yung employer compensation, yung ginagastos sa pangkalahatan ng lahat ng establishmento sa NCR para sa sweldo, benepisyo ng kanilang mga manggagawa, 14% lamang ng kabuuang expenses. So napakaliit na bahagi actually ng pangkalahatang expenses ng employers yung compensation. Ikalawa, ang kinompute pa nga namin, kasi ang umiiral doon na numero ay 150 pesos. So nag-compute namin ng 150 pesos na minimum wage hike, pagpapalagay na kalahati ng manggagawa ay mga minimum wage earners, sa 1.2 trillion pesos na tubo ng mga NCR establishments, 4% lamang actually yung minimum wage hike na 150 pesos. Tapos kung usapin ng pangailangan, eh walang duda, kailangan na kailangan yun kasi yung poverty line para sa pamilya ng lima dito sa NCR nasa 15,600 pesos, pero yung 610 pesos na minimum wage ay 14,373 pesos lang. Na malayong malayo din dun sa computation namin na family living wage na 1,197 pesos kada araw. Kaya usapin man ng pangailangan, walang duda, wala masyadong paliwanag, kailangan dagdag sahod. Pero isang bigyan din namin yung kakayanan, walang duda din, kaya magbigay ng mas malaking dagdag na pasahod yung mga employers.
<clears throat> May tanong ka ba siya? Go ahead please bago ang ating katanungan.
Oo, kaya lang hindi po nga ba contradicting itong statement ng NEDA dito sa inilabas na wage hike? Kasi kung sinasabi niyo po ngayon na kulang, pero 40,000 to 140,000 naman ang posibleng mawala ng trabaho, saan po dapat pumosisyon dito yung mga employers at ang gobyerno?
Well, unang-una, sa totoo lang, hindi namin alam saan makakahugot na ganong klase numero yung NEDA. Pero kasi, actually, <laughs> alam mo, nagtrabaho ako sa NEDA eh. So alam ko rin yung mga ginagamit na economic models. Ang problema dun sa maraming pag-iisip sa NEDA at sa economic managers natin, yung manggagawa at yung sahod, pabigat sa kanila eh. Hindi tinuturing na kung tumatakbo ang isang negosyo, eh syempre, hindi naman tatakbo negosyo na yung may-ari lamang nandun. Ano kailangan, katuwang niya yung kanyang manggagawa. Kasi yung usapin ng pagbibigay ng dagdag na sahod, pagbibigay ng bahagi ng tubo na sa halip na ibubulsa ng employer, ibibigay niya sa kanyang katuwang sa pagtatrabaho yung mga manggagawa. Kaya gusto namin din eh, kahit yung 150 peso na minimum wage hike, 4% lamang yun ng tubo. So walang justifikasyon na magtaas ng presyo ng bilihin, walang justifikasyon magtanggal ng mga manggagawa, at wala din bate na sabihin na magsasara yung mga negosyo with a 150 peso minimum wage hike. Ngayon yung 35 pesos, <laughs> actually hindi pa nga siya 1% ng tubo ng mga establishment sa NCR. 1.2 trillion pesos yung tubo sa NCR lamang. So kung 35 pesos ang minimum wage hike, ipagpalagay natin kalahati ng employee sa minimum wage, 0.9% lamang siya ng tubo. Ngayon, kung magically, alam pala ng NEDA, may ilang libong mga negosyante na mahirapan, pwede lang nila bigyan ng suporta yon. Kasi parang mali yung attitude na ituturing na kalakal lamang yung mga manggagawa. At sa amin, yung ganong klaseng bibigay ng statement ng NEDA, pagbibigay sa justifikasyon, okay, dapat pala yung pinakamurang sahod palagi sa ating manggagawa. Ngayon, kung ganun ang attitude ng NEDA, na bigyan ng justification yung pagpapanatili ng isang cheap labor economy natin, eh siguro hindi tayo <laughs> magugulat kung bakit habang may iilang pamilya na tuloy-tuloy ang pagyaman, habang may ilang kumpanya, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng subsidy ng gobyerno, pagbabawas ng buwis sa kanila, pero pahirap pala yung manggagawa. Sige na, wag natin taas yung sahod kasi masama para sa kanila, para sa kanilang pamilya, masama para sa ekonomiya. Medyo may pagkabaluktot yung ganong klaseng pag-iisip.
Sonny, dito, no, i-quote ko lang itong binabanggit ni Secretary Balisacan na naman, no? Ang binabanggit niya rito ay yun daw maapektuhan na naman ay yung mga micro, small, and medium enterprises na ito yung pinakamarami nga end up closing or reducing their personnel to abide by the new minimum wage. Ito yung kanilang sinasabi. Pero kung ating maaalala, Sonny, nung huli ding nag-umento ng 40 pesos, no? Nito lamang June 26 ng last year, oo, if you recall, ito rin ang sinasabi nila, di ba? <laughs> Magsasarado rin itong mga... Meron ba kayong datos talaga na pag-aaral na sa gitna ng mga pronouncement ng ganito mismo ng gobyerno o ng NEDA, na kapag nag-uumento yan, magsasarado itong mga maliliit na negosyante na hindi naman nangyayari talaga iyon o bagkus ay lalo pang dumadami itong mga small and medium enterprises?
Actually, mahalaga yung punto na hindi ko na naisip. Hindi nga namin nakita yung epekto ng pagbibigay ng 40 pesos nung nakaraang Hulyo, I think 23.
June.
Pwede namin balikan yon. Pero una, ano lang, lohika na lang. Marami sa mga micro, small, and medium enterprises, yung kanilang merkado nasa lokal na ekonomiya. So yung pagbibigay ng dagdag na sahod ay actually pagbigay ng dagdag na pera sa mga gumagastos sa lokal na ekonomiya. So sa aming computations, kung usapin ng multiplier effect, gustong-gusto sabihin palagi ng gobyerno yan, kung magkakausapin ng multiplier effect, yung pagpapanatili ng 1,000 piso sa tubo ng employer, yung parehong 1,000 piso ibigay mo sa mga manggagawa, iikot yun sa lokal na ekonomiya. Yung 1,000 piso sa employer, mas mababang multiplier effect niyan kasi mas malaking tsansa makatengalengan sa bangko o kaya gagastusin para sa ibang bansa magbabakasyon. Pero 1,000 piso ibigay sa manggagawa, kaya may multiplier effect at kaya may udyok sa mga micro, small, and medium enterprise sa komunidad kasi iikot yung pera sa lokal na komunidad. So sa amin, iyan palagi pinagtataka namin, makaisang panig yung tingin ng NEDA at ng mga economic models nila na yung sahod ay cost of production. Ngayon, maaari, siguro kung ibang cost of production, lumaki ng 35 pesos, maaari dahil yan, bawas talaga yan doon sa ikot na pera sa ekonomiya. Pero yung 35 pesos, hindi lang yun dagdag mula sa employer, actually dagdag ng pera, iikot yun sa lokal na ekonomiya.
Oo.
So malaking chance hindi nakaka-capture yung ganun.
Oo.
Pero yun nga, pero tama rin kayo, wala akong naalala nung July last year o nung ikalawang hati ng 2023, wala akong maalalang nagka-panic na, ay nako, grabe, may ilang libong mga micro-enterprise nagsara. Hindi yung ganun eh.
Oo. Oh, kasi ako lang naman bilang isang layman, ano, Sir Sonny, inisip, kasi tuwing may gantong umento, <laughs> lagi sinasabi magsasarado itong mga small, medium enterprises na ito. Eh, sa tuwing nagsasarado, tuwing nagkakaroon ng aumento, eh di ang dami na nagsarado nito. Hindi ba? Yun lang ang akin naman naiisip. Baka lang kasi kako may datos kayo. Ano, Sir Sonny, maganda rin itong, di ba? Maganda rin ito para talaga magkaroon ng malalim ang pag-aaral. Nung bang huli, marami ba ang nagsarado? At itong 35 na ito, meron ba magsasarado?
Actually, may isang problema din dyan. Madalang magkwenta ng datos, magkwenta ng micro, small, and medium enterprise ang gobyerno. Yung huling datos nila actually 2021 pa eh. So nasa 2024 na tayo. So even actually yung saktong pagsasabi, anong epekto ng sa MSMEs, yung huling datos ng gobyerno for MSMEs actually 2021 pa. So medyo, ano yan, kalimutan ko may isang hapon nagsabi, if you don't count it, you don't care about it.
Outdated na.
Ito yun eh. Kung talagang ano to sinasabi nila, yung mga MSMEs ay dapat alagaan, payabungin, hindi nila binibilang eh. At ako, isang gusto namin i-stress, yung gobyerno nga nagsasabi na 99% ng mga empresa ay mga MSMEs. So ibig sabihin, marami sila. So wala namang sinasabi sa pagbibigay ng aumento, ay 95% na lang sila. Pero isa rin, at marami sa mga malaki negosyante tumatago sa likod ng MSMEs. Kasi bagamat mayorya, 99% ng mga empresa MSMEs, kung usapin ng saan ang mga manggagawa, actually mahigit kalahati, halos 55% ng manggagawa, nasa large enterprises. So maraming beses, linalabas sa argumento, ay ang dami-daming MSMEs, kawawa sila. Hindi nila sinasabi, actually mahigit kalahati ng manggagawa, wala naman sa MSMEs eh. Mahigit kalahati, 55%, nasa large enterprises.
Okay, Sir Sonny, ano ang inyong sagot doon sa argumento naman na ang inyong pinapanukala na living wage, no, dapat ay sa pamilya na may limang miyembro ay 1,190 a day. Opo, vis-a-vis nga itong ating minimum wage for Metro Manila, ang sinasabi ng gobyerno at maging ng mga negosyante na ibang usap, hindi ganyan dapat ang kwentada. Iba yung living wage, iba yung minimum wage. Ang minimum wage, entry level lamang ito ng pangkaraniwang manggagawa. May mga manggagawa na higit pa ang kinikita sa minimum wage, and dahil nga parehong ay dapat mag-contribution, yung asawa po tumutulong din kay mister, so naaabot din itong binabanggit nyo na living wage. Hindi ibig sabihin daw na dapat i-peg natin sa higit 1,000 ang isang araw na sweldo ng minimum wage earner. Anong take nyo doon?
Well, ang pinakamayor na usapin dyan ay naghahanap naman dahilan na hindi magbigay ng dagdag na sahod. At <laughs> alam nyo, sobrang takot na takot yung negosyante, maging yung economic management natin sa family living wage kasi alam nila ito yung pamantayan para mabuhay ng disente. Ngayon, kung isa-isahin natin mga argumento, eh kasi naman dalawa ay yung mag-asawa nagtatrabaho. Pero unang-una, isipin natin, baka naman kasi yung dalawa nagpipilit na magtrabaho kasi kulang yung trabaho ng isa. Tapos syempre may naiiwan trabaho, gawaing bahay palagi eh.
<clears throat>
Tapos ang nangyari pa dyan, kung gano'n ang argumento, hindi, yung dalawa naman dyan ay nagtatrabaho, pati yung asawa. Di ba, medyo pabigat yun sa babae. Ngayon, unfortunately, gano'n na realidad, marami sa gawaing bahay sinasalo ng kababaihan. So naobliga pa yung kababaihan maliban sa gawaing bahay na walang bayad, <laughs> siyempre. Nadagdagan pa kanyang paghihirap nga dun sa pagkakahanap ng trabaho sa labas pa ng bahay. So medyo may pagka anti-women at justification lamang yon.
Okay.
Ikalawa, yung argumento ng minimum wage, ipag-iba dun sa family living wage, hindi ang punto kasi yung minimum wage itong mandatory. Kung ang kinakailangan na ibigay ng isang manggagawa, ng isang employer sa kanyang manggagawa ay tinatakda ng gobyerno as minimum wage, tama lang na hindi lang ituring na entry wage yun.
<clears throat>
Pero kasi, ito yung pinakamahalaga. Kung ituturing na entry wage yun, tama naman. So computation namin na 1% lamang 35 pesos, pinagpalagay namin kalahati ang minimum wage earners dyan. Pero argumento, ipag-iba yon, kahit ipag-iba yon, ang punto lang, masyadong mababa ang minimum wage. Hindi pa nga sumasabay dun sa pagtaas ng presyo ng bilihin sa mga nakaraang taon, lalo na sa mga nakaraang dekada.
<clears throat>
So para sa amin, medyo non-argument na iba yon. Oo nga, iba nga yun. Family living wage yung kailangan, yung minimum wage yung mandated by law. Oo nga, iba siya. Pero <laughs> kung nagtatumbling lang kayo para sabihin, iba yan kaya hindi dapat ihapon. Hindi yung totoo. Ang sahod ay sahod, ang sahod ay kabubuhay ng pamilya, ang sahod ay manggagaling sa tubo ng employer. At ito gusto namin diin, sa dami ng dinaluhan namin na hearings, whether sa Regional Wage Board o sa Kongreso, wala pa kaming na-encounter ni isang negosyante, maliit man o malaki, na nagpakita na kanilang financial statements para sabihin hindi namin kaya yung mas makataas na sahod.
<clears throat> Okay, maliban na lang kung may tanong pa si Chacha tungkol sa wages. Tanong ko lang ito, nabanggit mo nga taas ng presyo ng bilihin. Ano, meron naman pag-aaral ng IBON Foundation dito doon sa ngayon ipatutupad na na bawas taripa sa imported rice dahil nga daw sa gusto nilang maibaba ang presyo ng commercial rice sa merkado?
Well, sa ngayon, tingin namin yung pagbaba ng taripa na yan, medyo minor ang magiging epekto niyan. Maaari magkaroon ng konting epekto, pero kung ang fundamental na dahilan sa mahal na bigas ay yung more or less 85% na domestically produced, yung pagbaba ng presyo dun sa balanse ng 15 to 20%, hindi niya fundamental babaguhin yung pinakabatayan ng mahal na presyo ng bigas.
Mhm.
At mahal na presyo ng bigas ngayon, mainly dahil mahal yung produksyon. Mahal yung produksyon dahil bumagsak ang presyo ng piso, yung depreciation niya, at mga 35% yata ng production ng palay imported eh, yung mga abono, pesticida at iba pa.
Mhm. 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 Mm.
So hindi na-resolve ng taripa yung pagbagsak ng halaga ng piso. Ikalawa, yung usapin ng pagbibigay ng inputs ng gobyerno, irigasyon man yan o yung murang mga farm inputs niya, hindi siya na-address eh.
<clears throat>
So para sa amin, may bahaging pakitang tao yung pagbaba ng taripa sa pagbaba. Mapapababa niya yung bahagi na imported, pero sa pangkalahatan, hindi niya papababa yon. At if anything, hinijack pa yung proseso. Kasi kating-kati talaga economic managers natin na i-liberalize yung industriya ng bigas. Kating-kati sila na tanggalin yung proteksyon sa mga magsasaka natin. At ngayon, sinamantala nila itong emergency na kulang nga yung murang bigas, sinamantala nila para ibaba yung taripa.
Mm.
Hanggang 2028 yan, it's not as if pagdating ng 2020, tataas nila.
Mhm.
Malamang buong agenda nila, tanggalin ang proteksyon sa bigas. At sa amin, hindi kami sang-ayon doon.
Okay. May tanong ba, Cha? Okay tayo?
So parang Sir Sonny, ano, itong balikan ko lang ano, itong 35 na aumento na effective na po ngayong July 17 sa datos ninyo na parang iba yata sa datos <laughs> ng gobyerno at ng NEDA na tinitignan, parang ang conclusion ninyo ba ay walang kwenta talaga itong 35 pesos wage hike?
<clears throat> Mm. Mm.
At yung sinasabi nyo rin po kanina na yung argumento na iba ang minimum wage sa daily living wage, eh dahil ang ibig sabihin niyan, ayaw lang magbigay ng dagdag aumento.
Living wage.
Ibig sabihin talagang malabo na yung 150 pesos na across the board wage na hinihingi ng mga manggagawa?
Well, una-una, <coughs> excuse me po, malabo talaga na ibigay yan kasi yan napansin namin eh, ano man ang ganda ng argumento ng mga manggagawa na kulang yung kanilang sahod sa pang-araw-araw. Ano man ang magandang argumento binibigay ng mga akademiko tulad ng galing sa UP na kaya naman, hindi makakasama sa ekonomiya. Even IBON, dito contribution namin na kaya naman bigyan ng employers, yung mga employee, sorry, yung mga employer, wala silang pinakitang datos, pero sila yung pinapakinggan. So, may mga statements halimbawa yung DOLE Secretary, hindi, pinakinggan naman yung mga manggagawa at ibang stakeholders. Oo nga, pinakinggan, pero hindi naman binigyan ng weight yung mga argumento. So, oo, dudang-duda kami sa 150 pesos na yan.
Mm. <clears throat>
Lalo kami nagdududa na may tutulak yung legislated wage hike ngayon sa Kongreso.
Okay. Okay, sige. Ay, ito na lang sana, no, panghuli lang. Baka lang meron kayo ng pag-aaral dito kasi kung ating magugunita, nung panahon ng pandemya, talaga namang napakaraming mga negosyo din na nagsarado, yung iba, di ba, hindi kinaya na, no? At marami din nga ang naghirap sa atin, no? Kasi nga pandemya, nabawasan ng income. Nung panahon ngayon, tsaka ngayon, gusto ko lang malaman, meron ba pag-aaral? Kasi kung ating babasahin ang mga balita, eh, yung mga mayayaman, eh, lalong yumaman. Di ba? Ngayon, sa listahan ng mga pinakamayayamang Pilipino, <laughs> hindi ba nag-uunahan sila? Yung mga mayayaman, dumaan na yung pandemya, eh lalong yumayaman at yumayaman. Oo, meron ba kayong ano diyan, datos na Itong binabanggit mo nga na usually ang mga nag-eempleyo sa mas marami mga manggagawa na regular, no, ay mga mayayaman. Oh, go ahead.
Well, unfortunately, walang ganun kadetalye. Pero kung titignan niyo yung pangkalahatan, pagkatapos ng pagbagsak nga ng ekonomiya dun sa napakahabang lockdown sa 2020, actually, bumawi na yung mga negosyo. Kung titignan yung top 1,000 corporations, mula 900 billion pesos sa tubo nila ng 2020, nasa halos 2 trillion piso na sila ngayon. Yung top 1,000 malalaki to. Kung titignan lahat ng establishmento, yung dating 1.8 trillion na tubo lang ng 2020, nasa 3 trillion piso na ngayon. Kaya walang duda, lumalaki na yung tubo ng mga empresa, malaki man or <clears throat> sa pangkalahatan, even micro, small, and medium enterprises. So para sa amin, di ba normal lang kung sinasabing lumalago ang ekonomiya, itong isang kamakailan, sabi ng gobyerno, economic superstar sila, nagyabang sila sa Japan, economic superstar ng Pilipinas. Eh di ba dapat ang pagyayabang natin na umaangat ang buhay ordinaryong Pilipino?
Oh.
Hindi lang usapin yung paglaki ng tubo. Pero walang duda, kung usapin ng tubo, bumalik ng sigla ng paglaki ng tubo ng mga negosyante.
Okay, sige. Salamat na marami, Sir Sonny. At sa uulitin, muli kaming maggigising sa iyo ng maaga. <laughs> Salamat, Sonny. Thank you.
Sige po.
Thank you. Si Sonny Africa po ang Executive Director ng IBON Foundation.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.